Thank you, Madam Yah.
Oh, yes. Thank you din. Hindi namin alam, oh, hello, hello mga kababayan, mga madam ya, magandang tanghali po sa inyong lahat. So, andito kami sa Bulaluhan ni Madam Ya and of course sa pwesto ni Sir Randy na kung saan, alam, ay, ano, sama-sama po kami lahat nananghalian. Siyempre kasama ko yung mga staff ko sa spa. Si Gia, si Noel.
May pansit, pansit pilis.
Pansit pilis na.
Pansit Cabagan?
Oo.
Meron.
Magkano ang isa?
120.
Isa nga.
Para sa'yo lang?
Ayan.
Bigyan mo na lang dito.
Ay, yung pangmalakihan daw.
Bilao ba?
Oh,
Yung parang ganito?
Ganyan, karami? Magkano isang bilao?
At siyempre kakain po kami.
400? 400 po.
Hindi yung isang
Ay, yung 120 lang.
Ano lang yun? Isang plato lang yun.
Parang ano, o sige.
Parang ano? Parang palaka.
Bigyan mo na dito.
Bigyan mo na lang dito.
Bigyan mo na dito. Bagong luto naman.
O, dyan na lang.
Sabay-sabay kami kumain. Dahil bukas may mga lakad kami. Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Thank you, Madam Yah.
Oh, yes. Thank you din. Hindi namin alam, oh, hindi namin alam kung saan kami bukas pupunta. Kaya nagsama-sama kaming kumain. Happy birthday, Jaya!
Oh, niluloko ko. Gusto cake? Ha?
Mga kababayan, ito po yung ano ko, yung kaibigan ko na pag kumakain, hindi nginunguya, nilulunok.
Paan?
<laughs> Yeah, oh. Oo, ayan po, lunok diretso.
Uy, nguyain mo.
Ayan. Kain po tayo mga kababayan, di pa unang kain. Itong pagkain ni
Diet daw siya.
Pares kami diet.
Ayan.
Diet daw yan.
Ma'am, di ka magra-rice?
Hindi.
Diet na
Rice ka na, gutom ka mamaya.
Dahil nguyain mo habang siya, baka matinik ka.
Hindi ko na nararamdaman yung tinik.
Baka pag hindi mo malunukin yan, matanggal yung bangs mo.
Wala na akong ano. Wala na akong tinik-tinik.
Yan, oh, gugupitin mo ang bangs niya pag matulog siya mamaya.
Huwag din. Lalakad pa tayo bukas.
Day, ano yung nasa pisngi mo, Day? Nabugbog ka, Day.
Sabi niya, binugbog daw. Aray ko. Sabi niya.
Binugbog ako ng limang tao.
Yes, oo.
True?
Kasi susunduin kami dito, si Gaga. At nagsinungaling pa. <laughs> Na nag-chat daw ako magpapasundo. Ang ending, sa kasinungalingan niya, na disgrasya. <laughs> Ayan. Oo. Kain tayo, ya.
Ito, masarap. Gusto mo?
Hoy, nguyain mo ah. <laughs> Mga boy, kakain po tayo, oh.
Siya lang tumira ng bangus, oh.
Ha?
Kanyan tinira.
Eh?
Ala, ang bilis naman.
Wala kumain eh.
Sino malakas kumain niya?
Yun.
Sino?
Yung bangus, oh. Wala na. Siya lang kumain.
Ala!
1 kilo yan.
Mga kababayan, salamat po at kain muna kami.
Gutom na si Madam Yah. Tapos na kami, siya bago pa lang.
At sa ano po, nasa Isabela po kami. Sa Tin. Bye-bye.